Okay, mga palangga, habang nagpapa-in-in tayo ng kanin sa rice cooker, gagawa ako ng aking ulam. Simpleng ulam. Yan, kamatis at saka maalat na itlog. Alright. At syempre, sibuyas. Yan. Ang dami kong sibuyas. Yan, sibuyas na manamis-namis. Yan, o. Yung white onions. Yan. Medyo maano yan, maanghang. Ayan. Pero hindi masyado. Okay, ayan. At syempre, lalagyan din natin ng dahon pa rin ng sibuyas. Okay, para healthy. Alam na ninyo, life is gulay. Ayan, gulay. Tapos, hiwa-hiwa na ako ng kamatis. Ayan, pampakinis ng kutis ng Reyna Kinganga Bell. O, di ba? Sana all. O, kamatis, hiwa-hiwa. Ang aking kamatis kasi, yung ano ito, yung cherries. Yung maliliit lang siya. Ayan. Tapos minsan, pag nakakita ng malalaking kamatis sa supermarket na medyo ayos pa, sariwa, ayan. Ay, syempre, bibili tayo ng malalaking kamatis. Ayan, nagpapa-in-in na tayo ng kanin para sa ating hapunan ngayong gabi. Ayan. Sa hapunan, sana kayo dyan ay nakapaghapunan na rin. Ayan. At babalatan na natin yung ating itlog na maalat. Ayan, oh. Kutsilyo na lang yung ipanghahalo natin. Yan, isang itlog lang para tipid. <laughs> Para tipid naman mga palangga, no? Ang mahal eh. Ayan, so itabi muna natin ang ating baso doon. Lalagyan ng maiinom. At yan, ang saging ay naputol-putol na. Para at babalatan na natin ang ating itlog na maalat. Ayan. Maalat na, inahugasan ko na siya. Tinanggal ko na sa, ayan. Kailangan ano, balatan na natin yan. Manamis-namis at saka malangis-langis. O, kaya lang yung itlog na maalat na binibenta sa ano, sa Asian store, wala siyang kulay. Ganyan lang siya. Kulay white. O, di ba? Walang kulay-kulay na pula para hindi na magmamantsa sa daliri ng Reyna Kinganga Bell. O, yan. Pero ganun din naman, maalat din. Hindi mo rin ano, maisubo ng buong buo, no? Kasi maalat. Kailangan ano, ihalo mo talaga siya sa kamatis. Ayan, at yung kanin ko ay Ano, mabango na. Jasmine rice, nakasalang. Gabi na ako nagsalang ng aking ano, rice. Kasi bukas, para ano, may babaunin si Lalab sa kanyang trabaho. Yan. May ulam na eh. May chicken. Ayan. Oh my God, mga palangga. Ayan, ito ng maalat na itlog. Ayaw ko siyang madamage sa ilalim. Oh, pwede na. Oh, ayan na siya. Ayan, at bibiyakin natin siya ng ano, ng pangbiyak na maganda. Dali, kukunin natin ha, yung pangbiyak. Oh, mahugas muna ako ng kamay. Ayan. At ating bibiyakin sa magandang ano, magandang pagbibiyak. Ayan, saglit lang. Mga palangging, huwag masyadong excited. Ayan, dahil bibiyakin natin ang ating itlog na pula. Sana all may itlog na pula, no? Dito. Hindi pala itlog na ano yan, no? Itlog na maalat. Kasi hindi naman yan pula, walang kulay eh. Okay? So, wala naman naiwan dito na shell. Kaya hindi ko nahuhugasan. Oh, ako ang tao na bawat kibot ng daliri, kailangan hugas kamay. Yan sa bagay. Ayan na siya. Patong na natin dyan, mga palangga. Hugas na naman. Ayaw ko ng ano, ng malagkit ang aking mga daliri. Ayan, so maghanda nga tayo ng pamunas na table, ano, table tissue paper. Ayan, so ready na ba ang lahat para bibiyakin natin? Sana all. Oh, wag kang maano ha, wag kang papalya. Okay? Ito yung kanyang balat. Ayan. Okay, wag kang papalya sa aking pagbiyak sa iyo. Kailangan perfect. Perfectos amigos. Okay? Ayan, okay. So, handa-handa na. Ready? 1, 2, 3. Mabibiyak ka ba? <laughs> Mukhang ano, hindi tayo mag-successful. Okay. Ay, naku, kasi itlog nga naman pala na maalat ito. Diyos mio, yung mahabagin, hindi pala pwedeng ano. Hindi ka ba pwedeng ano? Pwedeng ganun na lang, ganun-ganun na lang. O, kasi tingnan natin. Ay, hindi. O, sige, sige. Sige, sige. O, ngumiti na siya, oh. Diyos mio, yung mahabagin. O, hindi naman normal na itlog yan. O, ngumiti na siya. O, parang isang ngiti mo lang. <laughs> Uy. Eh, kasi pag normal egg, eh, kasi maalat yan, di ba? O, may bilog sa loob. Ayan yung egg yolk niya.
So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng anuhin. Matigas kasi ang egg yolk niyan eh. Alright. Sorry naman, itlog na maalat. O, dyan ka na. Kinamay na. O, ayan. Kamay na lang. O, tapos. <laughs> Ah, wale, wale. Hindi nag-successful yung pagbiyak natin. Gamit yung ano. Sige, oh, sige, sige. Kamayin na lang natin. Eh, ako naman ang kakain nito eh. Ako lang mag-isa. Ayaw nila yan dito. Never, never ever. Ayaw nila ng ating mga weird na mga pagkain sa bansa natin. Oh, very weird yan para sa kanila. <laughs> Sabi ko kahapon, gusto mong tikman kahit ano konti lang? No! <laughs> Okay. So, hindi, respect. Hindi natin pwedeng pilitin yung ayaw talagang kumain. Ayan. So, ayan na siya. Ay, itong itlog, ay yung dilaw niya, maano, kailangan siguro tinidor yan. Eh, si kakamayin ko din naman yung pagkain ko mamaya eh. O, di ba palangga, sasabihin na naman ni Lala, yung aking food manner. <laughs> Ayan mo na yung food manner na yan. O, kakamayin ko, didila-dilaan ko pa nga yan daliri ko mamaya. Sayang. <laughs> Sayang palangga eh. Oh. Sayang man yan. Dila-dilaan ko. Lalagyan ko ba to ng toyo? Hindi na. Ganyan na lang ano. Kasi maalat na yung itlog eh. Oh. Gusto niyo dalawahin ko pa yung itlog. O, para hanggang bukas na itong ulam ko, di ba? Ay, nako. Parang tuyong-tuyo naman. Oh. Lagyan ko pa ba ng ano to, toyo? Hindi na, no? Yan na siya. Parang kulang yung itlog palangga. Oh, parang kulang. Ang dami kong sibuyas at saka ano, kamatis. Pero okay na yan. Pwede ko naman dagdagan ng itlog. Meron pa akong ano, 4 na piraso pa. Pero okay na yan. Ang dali, tatago muna ako sa camera. Didila-dilaan ko muna ito, ha? <laughs> Ay, sisi ko, butterfly lover. Ayan, no? Kung sa mga organic ko na mga palangga. Tawa-tawa kayo dyan. Dila-dilaan ko muna itong daliri ko. Tago lang sa camera. Sayang naman. <laughs> Dali lang ha. Babalik ako. Saglit lang. Madila-dila muna ako. Alam nga, ipakita ko sa inyo. <laughs> Dali lang. I'm back. I'm back. Malinis na. Oh, nakadila na at nakahugas na. Ayan, at habang hinihintay ko yung kanin, ayan, maglagay na tayo ng ating fresh milk kasi gabi ngayon.
Kaya fresh milk yung ating drink. Kasi para mahimbing ang pagtulog. Dahil para kang nagdede ng fresh milk. Okay, hintayin natin ang kanin. Ayun, nag-ano na. Nag-off na yung rice cooker. Keep warm na siya. So maya-maya lang kakain na tayo, okay? Magkakamay tayo ngayong gabi dahil ako lang naman. Dito sa kusina, walang nakatingin. Yan. Kita ninyo mga palangga? Practical way. Oh. Nagsapaw ako dyan ng togi sa taas ng kanin para mayroon pa akong extra na gulay. O, di ba? Okay. So, asan ang ating plato? Okay. Ito ang plato natin. Here is our plato. Okay. Yan. Kakain na tayo. Okay? We are going to eat now. Dali lang. At ako'y napapaamo. Okay. Okay, kakain na tayo mga palangga. At babasagin na natin itong itlog na ito. Mainit. Mainit. Ano ito, malasado lang to eh. Gusto ko kasi malasado lang yung itlog para mailagay sa kanin na mainit. Okay. Ay nako, magkakaroon ka ng shell dyan. Dali lang. Dapat dito ko siya binasag sa ano. Mainit eh. Dumikit-dikit na tuloy yung kanin. Ayan. Basagin na kita itlog. <laughs> Oh my God, nabasag. <laughs> Nabasag ka nga ba? Itlog pa more na malasado. Diyan ka sa kanin ko. <laughs> Malasado yan. Ayan, gusto ko yung malasado lang siya. Ayan, very good. Ayan, sandali. Tanggalin natin yung nasa loob. Sayang.
Sayang pa yan. Sayang na pagmamahal. Ngayon, ito na siya. Dumikit-dikit yung kanin. Mainit kasi ang shell. Okay? So, ayan na siya. Oh. Huwag kang maglaglag yan. Gusto ko malasado lang siya. Kung sa Bisaya pa, ipalbog ko yan. Ipalbog ko. Sabi ni tatay, oh, ipalbog sa ano, sa umay. Ipalbog sa kanin. Ayan. Okay, maghugas muna ng kamay. Ayan. Tapos, kasi mayroong ano, mayroong malasado na itlog sa aking pagkain ngayon. Lagyan natin ng Himalayan salt. Ayan. Okay, so arriba, kakain na tayo mga palangga. Ayan ka na muna ha. Yung asin doon, okay? Ang toyo, nasaan? Nasaan ang toyo ko para sa aking togi? Oh, togi, lagyan kita ng konting toyo. Ayan. Para mayroon kang lasa. Okay. So, ready na ba ang lahat? <laughs> Ready na ba? <laughs> Ayan, ready, ready na. Pero paano natin kakamayin yung malasado na itlog na yan? Paano? Paano natin kakamayin yan? Oh. Dapat kakamayin yung maalat na itlog. Tapos kakamayin yung togi at saka salad. At paano naman itong malasado? Pag kinamay ko yan, nako. Wala na akong ano yan, food manner. Kasi kakalat na yan sa aking daliri. Siyempre, ang dila-dila na naman sa daliri, di ba? O, hapunan na tayo. But wait a moment. Kailangan ko ng ano dyan. Dyan sa malasado na yan. Kailangan ka ng kutsara dyan kasi malasado yan eh. Malasado. Dali lang. Kasi nung maliliit pa kami, yan ang kinakain namin paminsan-minsan. Sa bukid, pag maraming itlog yung aming mga manok. Yan. Kasi sabi ni tatay, ano, pampalakas ng energy. So, ganyan ang gagawin natin. Buo yan ha, buo. O kalahati lang siguro. Baka naman maano, bilaukan ako. Ayan. Oh, nga nga. <laughs> Malasado, malasado, malasado. Eh, buti na lang walang nakatingin dito. Kayo lang nakatingin, sasabihin na naman, ew. Sabi ni Lalab, ew. May, <laughs> hindi ko nabanggitin, basta may binabanggit siya. <laughs> Kapag ganitong malasado. Kasi hindi yan sila kumakain ng mga ganito. Kailangan well done. Okay. Unang subo. Oh, subo, subo mga palangga sa aking mga palanggingging. Arriba.
Ang sarap palangga. Parang nasa bukid lang ako. Nasa bukid namin ba? Probinsya, nung maliliit pa kami. Ayan, sarap, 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 sarap. Okay, arriba. Ganyan lang palangga sa bukid. Sa bukid namin, ganito ulam na. Lagyan mo lang ng asin, malasado. Yung tawag dyan, sa sinamo-samo ba sa kanin na mainit, palbog. Oh. Tatay, oh, palbog. <laughs> Lalo na pag malamig ang panahon, tag-ulan. Tapos ang daming bagyo, di ba? Yan, marami kaming manok na nangingitlog sa pugad. Kukuha si tatay. O, maglaga ng malasado, tigi-tigisa. Tapos maraming kanin na mainit. Yan, ilalagay dyan. Palbog ang tawag dyan. Palbog. <laughs> Yung isamo-samo na sa kanin ba? O, palbog na, palbog. O, yan lang ulam na yan, palangging. O, di ba? Hindi ko gagamitin yung ano. Hindi ko gagamitin yung kutsara doon na ano, na galing sa bibig ko. Kasi ito, mauulam ko pa ito bukas. Ayan na yung itlog na pula. Hindi na tayo magkakamay, mga palangging. Kasi ano, nagkutsara na tayo. Ayan. O, yung itlog na pula. Hindi pala itlog na pula, itlog na maalat. Okay, kasi walang kulay, di ba? Ayan. Kasi ito, maitatabi ko pa yan. Maulam ko pa yan bukas. Sobrang dami, hindi ko naman yan maubos. Ayan. Tapos, kuha tayo ng panibagong tinidor. O, tinidor. Para dito naman sa toge. Ayan. Itong toge. Halabos lang ito palangga. Halabos. O, yan o. O, may toyo na yan. O, di ba? O, ganyan lang ulam ko na yan dito. Pero sila hindi yan. Hindi sila kakain ng ganito. Ako lang yan. Mga ano, mga pagkain sa bansa natin. Hindi yan sila kakain. Ako lang yung kakain. So, ayan. Okay, arriba. Sangsang sa baba na. Sangsang. <laughs> Arriba, Reyna. Gabi na. Oh, ayun do. Alas 10:15 na ng gabi. Sangsang mo na sa baba mo. <laughs> Sarap. Naman, palangging. Kami ni Lolo, huwag magsasalita pag puno yung bunganga. Kasi papakpakin niya ng sandok na bao. <laughs> Okay, arriba, palangga. Ang sarap ng ano, ng itlog na maalat talaga.
Sarap. Ganito lang palangga, buhay na ako. Ganito lang ulam ko. Solved na yan. Di ba? Sanay ako sa bukid. Sanay ako sa mahirap na buhay. Yung bukid nga dati, maliliit kami, yung ano, yung mga itlog ng ibon. Sa gubat. Kinukuha namin yun, nilalaga namin. Pero yung ano yung itlog lang na pwedeng kainin. Kasi tinuturuan kami ni tatay kung ano lang yung itlog na pwedeng kainin. Kasi may mga itlog na ano na hindi pwedeng kainin kasi may worm sa loob ng itlog. So hindi namin kinukuha yun. Sabor palangga, sabor. Itlog na maalat, oh. Malinamnam. May natira pa ko, apat pa. Apat pa mga palangga natira. Yan. Sarap. At yung ating salad. Kuha tayong salad. Yung iceberg. Lagi kayong kakain ng salad palangga kahit anong mga green-green na makuha ninyo dyan sa paligid-paligid ng inyong bakuran. Kakain kayo kasi maraming ano yan, vitamins yung mga green-green na yan. Di ba sabi sa school, oh, eat green leafy vegetable. Kaya tayo ay gumagawa ng garden. Mga pechay, kangkong, tinatanim natin, kamote, di ba? Yung subo, mga palangga, subo. Ang dami. Ganyan lang ako kumain palangging. Konti lang. Ito yan. Ang dami. Ulamin ko pa yan bukas. Oh. Kasi masyadong madami. Inom muna tayo ng fresh milk. Para ano, parang nagdede na tayo sa ating nanay. Ako hindi ako nakadede sa nanay ko. Kasi namatay na siya eh. Bata pa lang ako, namatay na si nanay. Yung ano, yung nagpalaki sa akin, yung am baga palangga ng bigas. Ayun, sabi ng ate ko.
Tapos, yung bunso namin, maliit pa talaga. Kumbaga baby pa palangga. Sabi ng ate ko, dinadala daw kami doon sa ano, sa bahay ng pinsan namin na maraming anak. Maraming anak yun, panay babae. Ewan kung ilan, baka 12, 12 sila. Panay babae, wala talagang lalaki. Siyempre, sabi ng ate ko sa pag pursige nila na magkaroon ng lalaki kahit isa. Dumami ng dumami yung anak. Isang dosena yata, panay babae. Sa ano nga, pag-aakala na magkaroon ng lalaki, sige, kadyot gamay, kadyot gamay. So, dumami ng dumami. So, sabi ng ate ko, dinadala kami doon sa pinsan namin na yun para yung bunso namin, kasi napakaliit, baby. Patay na si nanay eh. Pinapadede doon. Pinapadede siya doon, mga palangga. Sad life, di ba? Kasi maaga, ilo, ilo na kami. Walang magulang na. Tapos pinapadede siya doon, yung bunso namin. Sumunod sa akin. Pinapadede siya doon sa pinsan namin. Sabi ng ate ko, kabilaan daw. Yung isang anak na dumidede pa rin sa kabilang dede. Tapos yung kapatid kong bunso sa kabilang dede. O kaya yung bunso namin, supposed to be, mag-look back siya doon sa pinsan namin. Kasi buhay pa eh. Pensioner na ngayon yun. Buhay pa. Dapat mas maaga magpasalamat na siya doon sa pinsan namin. Sabihin niya dapat na ano na ante, pinsan na no, pinsan kasi ano eh. Anak siya ng kapatid ni tatay. O do pinsan nga kami, pinsang buo. Dapat yung kapatid namin bunso, mag-look back siya. Mag-reach out siya doon habang buhay pa. Tapos sabihin niya, pinsan, salamat at ano, pinadede mo pala ako sa dede mo. O nabuhay yung kapatid ko, di ba? Tapos nung malaki-laki na, yung am, ako kasi ang bumuhay sa akin, yung am ng bigas. O yan, sabi ng ate ko ha, yung am ng bigas. Tapos yung bunso namin na kapatid, ayan nga, dinadala doon, pinapadede. Ano, isang beses sa isang araw, pinapadede siya doon sa pinsan namin na maraming anak din. O tapos palangga, ano yung Tulong na daw yung am ng kanin. Tapos minsan yung Royal. Kasi noong panahon makakabili ka ng Royal. Tapos yun yung pinapadede sa ano, pinapadede sa kapatid kong bunso. Nilalagyan ng water para may lasa-lasa lang ba. Tapos sa next day, kasi siyempre malayo rin yung bahay ng pinsan namin. Bibit-bitin pa siya doon gabi. Tapos magdadaan sa palayan na maraming tubig. Magkanda dulas-dulas pa doon. Pag nadulas, nabangga, natabunan yung mga palaka sa palayan. Na kukak-kukak, naku, nagsigawan na yung mga palaka. O yan, <laughs> kain na. Maraming kwento palangga. Yung kwento namin, pang ano, maalaala mo kaya. Sobra pa. Mula nung ano, nagkaisip ako, kaya kong ikwento yung buhay namin. Mula nagkaisip ako. Hanggang nagkaisip kasi ako, natatandaan ko, na ano, yung patay na si nanay. Bali ano, yung mayroon pa kaming bahay sa Payaw. Doon sa kuprasan ni Lolo. Napakalaking kuprasan yun. Sa Payaw. Ano yun, 13 hektaryas na kanyugan ni Lolo. Yun doon. Mula doon, may bahay doon. Yung nanay at saka tatay ko. May tindahan. Yan. Mula dyan, pwede ko nang ikwento. Kasi hanggang ano, hanggang namatay na si nanay. Lumipat na kami sa Bulagsong. Ayan, ikukwento ko yan. Pero nakwento ko na yan. Nasa YouTube channel ko na yan, palangga. Yung buhay namin. Ang sarap palangging, no? Kahit ano, maliit lang na bahagi ng itlog na maalat. Masarap na siya kasi malinamnam. Ayan, oh. Okay? Ayan. So, mag-continue na ako palangging ng aking pagkain dito para mabilis na. Kasi hindi na ako makanganga bells. Ayan, mag alas 10:30 na ng gabi. Tulog na sila, love. Ako dito sa kusina. Pero maririnig niya yung bunganga ko doon sa down floor, sa master bedroom. Kaya may trabaho yun bukas. Okay, so mga palangga, thank you, thank you very much sa aking mga members. Ayan, sa aking mga super chatters. At sa mga viewers ngayon dyan, sino man kayo, maraming salamat sa inyong lahat. At tuloy na yung pagkain ko dito para matapos na, nang makatulog na. Okay, dahil mag-aabang na naman bukas ng mga susuportahan ng Reyna King Nganga Bells kung sino ang mga naka-live. Siyempre, alas 5 si Butterfly Lover. Ay, hindi, Lunes bukas.
Baka mag-live siya doon sa kanyang trabaho. Baka doon siya mag-set ng live. So mag-support tayo kay ano, kay Paro-Paro. Ayan, malapit na yung kanyang ano, 3,000 na watch hours. At mamomonetize na siya. Okay? Maraming salamat ulit mga palanggingging ko. Ayan. Gumawa rin kayo ng ganito, simpleng food. Ayan, buhay na ako. Pero sila dito, sorry naman, hindi yan sila kakain ng ganito. Kaya ako lang dito sa kusina, dahil syempre yung kilala lang nila na pagkain, yung pagkain lang dito sa Finland. Tapos kung ano yung iluluto ko na alam ko na kakain sila. Yan, yun lang ang kakainin nila. Pero pag ganito, ganito, hindi yan kakain. Ganyan. Sorry, hindi yan sila kakain. Ayan. Mga ganyan-ganyan na style ko na para sa sarili ko na pagkain, hindi sila yan kakain. Okay, but anyway, respect natin kung ano lang yung pwede nilang kainin at gusto nilang kainin. Siyempre, hindi natin mapipilit yan. Ganon din naman ako. Pag hindi ko rin gusto yung pagkain nila dito na mga weird, hindi rin ako kakain. So, hindi rin nila ako ano, sinasabihan ng ano, basta sabi lang try. Sabi ko ayaw ko nga. So, wala na, hanggang doon lang. Okay, so maraming salamat ulit mga palangga. Hanggang sa susunod nating video. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Mag-iingat kayo dyan. At bye-bye na. And laging tatandaan, palangga ko kamutanan. Ayan, kumain ng itlog na maalat at mga gulay. As, talavista, baby. Bye-bye, mga palanggingging.